Magandang umaga mga idol. At ito tayo sa ilog ngayon. Uh, bali, ang hunting natin ngayon ay hipon. Uh, bali, wala tayong ibang dala ngayon kundi ang ating manghuling kamay. Mano-mano lang mga idol. Wala tayong pana o sima. Kamay lang talaga mga idol. Uh, bali dito kami mag-uumpisa. Ito ang aking kasama, si ang aking asawa si Master Angie. At bali dito kami mag-uumpisa. Pataas kami dito. Tara, samahan niyo kami.
Kaya nag-umpisa na mga idol manggama ni Boy Palos. Mano-mano lang ang ano niya, panggagama.
Oh, huli naman mga idol. Ang laki.
Teka.
Ay.
Yan mga idol, may ginagamang hipon si Boy Palos.
Wow, laki. Laki mga idol.
Ay wow, laki na sipit oh.
Laki mga idol. Wow, mga idol, meron na.
Ayan na mga idol oh, yan ang huli agad oh.
Oh, tayo, tayo na. Ano?
Ayan, may nagama na namang hipon si Boy Palos oh, laki na sipit.
Oh, idol. Laki mga idol. Dami na mga idol agad oh.
Marami na agad mga idol oh.
Umpisa pa lang mga idol oh. Ito oh, marami na.
Ang dami na agad.
Hipon mga idol. Oh.
Oh, laki na naman ang sipit.
Mga idol. Yeah, ito na.
Ayan mga idol.
Nasa ilalim mga idol ng bato.
Nasa ilalim ng bato ang hipon. Mm, ayan mga idol oh.
Nangangagat mga idol. Oh, laki mga idol oh.
Mm. Laki. Ang daming hipon dito.
Dami mga idol hipon dito.
Ayan mga idol, may hipon na naman oh.
Hipon mga idol. Tatakpan natin ng dahon mga idol.
Ayan oh.
Oh, laki.
Ayan oh.
Ganun lang ka simple mga idol ang paghuli ng hipon mga idol. Oh. Tinakpan natin ng dahon mga idol.
Yan.
Oh, laki.
Ayan, laki ng sipit.
<clears throat> Marami.
Ayan mga idol, kinagat na ang kamay ni Boy Palos.
Aray, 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 aray.
Oh.
Oh, mga idol. Matapang mga idol. Ito, sa butas mga idol. Aray, nakakagat mga idol. Oh.
Ah.
Aray, aray po, aray po, aray, aray.
Ay, nangagat na mga idol oh.
Kagat mga idol. Oh. Ang sakit mga idol.
Mm.
Tiga, tiga, tiga.
Kagatin mo rin.
Aray, aray, aray ko.
<laughs>
Yun. Tanggal din mga idol. Ang laki.
Ayan, may ginagama na namang hipon si Boy Palos.
Oh,
Oh, huli na naman mga idol.
ano mga idol? Ano yan naman?
May kumagat na namang sa kamay ni Boy Palos, oh.
Hipon yata ito mga idol.
Hipon, oh, hipon na naman daw.
Ito, ano ba ito? Ano ito?
Talagang marami ang hipon dito sa ilog. Mga idol, oh.
Ano ito? Ayun. Hipon mga idol.
Ay, hipon nga. Ang laki na naman ng sipit. Ayan ang mga idol, oh. Marami na agad ito, oh.
Daming hipon dito mga idol. Ito. Marami mga hipon mga idol dito. Ay, ito.
Ay, huwag at matibo ka niyan.
Oh, ayan. Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Hipon mga idol. Oh, andyan na.
Oh, pilantik na.
Ito. Ito mga idol. Tatakpan natin ang dahon mga idol. Ito mga idol, hipon. Oh.
Oh, huli pa rin.
Oh, pasimple lang mga idol.
<laughs>
Mga idol, may hipon mga idol. Tatakpan natin ng dahon mga idol. Ito ang pang ano sa kanila mga idol. Panghuli sa kanila mga idol.
Oh, huli pa rin.
Huli na mga idol.
Ay, huli na naman. Oh.
Ang laki mga idol. Oh.
Yan, may hipon na namang nagama si Boy Palos.
Ito naman mga idol ito. Ang laki ng kagat mga idol.
Oh.
Oh. Ah.
Ang lalaki ng sipit, ano?
Yeah. Uy, dalawa mga idol.
Oh.
Meron pa. Magkasama sila mga idol. Oh.
Oh, dalawa sa isang butas.
Ayan mga idol, mga idol, baka may hipon dito mga idol. Tingnan natin. Ah, ano ito na, maliit, maliit. Ito, ito.
Ayun na, nagpilantik na.
Yeah. Ito. Halilinawan natin mga idol. May butas itong bato eh.
Ito.
Yeah. Yeah. Oh, ayun ang idol, laki. Ang laki mga idol, oh.
Ay, kulay pula mga idol, oh. Oh, huli.
Oh, laki mga idol. Oh, laki.
Wow. Parang luto na. <laughs> Ayan, may hipon na naman daw mga idol.
May hipon mga idol dito. Nangangagat na naman mga idol. Ang laki ng bato mga idol. Hukayin muna natin. Yeah. Oh, baba ba?
Mm.
Kakagat mga idol. Aray. Nangangagat. Aray.
Mm. Malaki na naman yata ang sipit.
Ang laki. Yeah, oh.
Oh, hala. Talagang marami ang hipon. Ayan na.
Baka may hipon dito mga idol. Ito mga idol.
Ito.
Namimili.
Matibo ka.
Ay, ito mga idol.
Idol, may ginagama na naman si Boy Palos.
Hipon na naman ito mga idol.
Ayan oh, may hipon na naman. Ang lalaki na talaga ng sipit.
Lalaki ng kagat. May hipon na naman mga idol. Nangangagat na naman. Oh, uy, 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 dalawa.
Oh.
Naiwan yung isa mga idol. Laki mga idol, oh. Oh.
Ay, malaki.
Mga idol, oh. Mga idol. Hito na tayo mga idol.
Dami oh.
Ayan mga idol yung ating nahuli. Ito, binilang natin one hundred thirty-seven piraso mga idol, oh. Ang dami mga idol. Gamalang yan mga idol. Kamay-kamay lang. Hindi natin ginamitan ng pana. Ito, ang dami talaga mga idol. Ang laki ng mga kagat nila mga idol, mga sipit nila. Yan mga idol. Naluto na natin itong hipon natin. Ang dami mga idol, oh. Dami, oh. Ito. Hawak ni Master Angie. Oh, ang dami. Namumula mga idol, oh.